Kayamanan ng pamilya, pinag-aagawan ng mga anak. Mostly, sa pamilya pagdating sa pera, lalo na pag ang mga magulang ay pumanaw na, nag-aaway-away kung kanino mapupunta ang mana. Kesa nung buhay pa sila, nag-aawayan at nagtutulakan kung sino ang mag-aalaga at magbibigay ng oras para sa kanila nung buhay pa sila. Isang masakit na realidad, pero kailangan nating harapin at intindihin. Isipin natin kung bakit ba mas maraming anak ang interesado sa kayamanan ng mga magulang kaysa sa pag-aalaga. Sa panahon ngayon, malaki ang halaga ng pera at ari-arian. Madalas ito ang sukatan ng tagumpay at seguridad sa buhay. Kaya hindi na nakakagulat na maraming tao, kasama na ang mga anak, ang nagiging mas nakatutok sa aspetong pinansyal. Yung pag-aalaga sa magulang, lalo na pag tumatanda na sila, hindi madaling gawain dahil nangangailangan ito ng oras, pasensya, at dedikasyon. Minsan, dahil busy sa pamumuhay at trabaho o sariling pamilya, nahihirapan ang ilang anak na ibigay ang kailangan at atensyon at alaga sa kanilang mga magulang. Sa kasamaang palad, may iba rin naman nagiging makasarili at inuuna ang kanilang personal na kaginhawaan. Pero mahalaga pa rin na maunawaan natin na hindi lahat ay ganito. May mga anak pa rin na buong pusong nag-aalaga sa kanilang mga magulang. Yung iba, kahit gaano kahirap, ginagawa ang lahat para maibigay ang kinakailangang suporta at pagmamahal. Sa kabilang banda, yung isyu na nag-aagawan sa kayamanan, minsan nagiging ugat ito ng hidwaan at pagkawatak-watak ng pamilya. Nakakalungkot isipin na ang pera at ari-arian na dapat sana'y magdulot ng kasiyahan ay nagiging sanhi pa ng away at samaan ng loob. Kaya mahalaga na ma-realize na ang tunay na yaman ng isang pamilya ay hindi lang nasusukat sa pera at ari-arian. Nasa pagmamahalan, pagkakaisa, at pagtutulungan. Ang pag-aalaga sa ating mga magulang sa kanilang pagtanda ang isang paraan para ipakita natin ang ating pagmamahal at pasasalamat sa lahat ng kanilang sakripisyo para sa atin. Sa huli, sana'y mas marami pa ang makita ang kahalagahan ng pagbibigay oras at pag-aalaga sa ating mga magulang. Hindi lang dahil sa pagmamahal sa lahat ng kanilang ginagawa. Tandaan, ang pera nauubos. Pero ang pagmamahal ay magandang alaala, mananatili yan magpakailanman.